Tanim na ulit tayo ng mga pipino mga farmers. Start na. Ayan na. <laughs> Ngayon ay October 21. Tanim natin Mega C. Ilagay lang natin dito sa tabi ng talong. Bali pumasok dito isang lata, 50 grams. Lahat to nilagyan natin sa pagitan ng mga sitaw at talong kasi itong sitaw ay baka mademolish na natin to. Hindi na siya lumago. Ayan naman yung talong natin. Start na nga yung pagtanim pang Disyembre. Ayan, tsura. Ang ginawa natin, binungkal na lang natin bawat butas yung ganyan. Isang buto nilagay natin. Ang gamit natin, Mega C. Gawa ng SWS, ano. Update lang tayo dito sa ating taniman. Ito na yung talong. Hindi ko na alam kung ilan edad niyan. <laughs> Masyadong busy. In-spray muna natin ng herbicide bago tayo nagbungkal at nagtanim. Ayan yung tsura ni talong ngayon. Ang ginawa natin sa talong ay Y pruning. Tinanggal natin lahat ng sanga. Pero ang kuha natin itong pipino. 50 grams yung naipasok natin dito sa pagitan lang kasi ang pagitan ng talong natin between row ay 4 meters. Layo. Dating taniman ng ampalaya. Ayan. Sayang naman. Balak kasi natin magtanim ng dalawang lata, 50 grams. Ayun, nag-spray na rin tayo ng pandamo doon sa dating sitaw, matandang sitaw. Tatanim din natin ng pipino. Pang Disyembre, ano? Yan yung itsura nung tinamnan natin. Binungkal lang natin kasi wala na, malagkit yung lupa. Tapos may bagyo pa. Di pa natin matanggal-tanggal tong sitaw kasi nga yan, may mga bunga pa. Maganda rin yung sitaw. No? Update tayo para magtanim ng pipino, ganyan lang. Pwede naman yung ganyan lang. Tapos meron na rin nakakuang trellis dito. Dadagdagan na lang natin. Alambre ang ginagamit natin dito sa ibabaw, ano, para matibay. Kasi pipino mabigat. Mega C. Tapos talong natin, Y pruning ang ginawa natin, ano. Yung Calixto F1, yan na itsura. Nasa ilalim ng sitaw kasi sitaw tumanda na bigla. Ito yung nalubog na sitaw. <laughs> Dito sa pagitan. Ang nilagyan natin ng pipino na medyo maganda magtanim ngayon. Ito kasi yung best month na panahon ng pagtatanim ko ng pipino. October hanggang unang linggo ng November. Yan yung itsura. Tapos maglalagay pa tayo doon mga isang lata pa kasya doon sa matandang sitaw.
Yan, spray na ng pandamo yan, matutuyo na yan. No? Mega C, yung gamit natin, medyo maganda kasi Mega C part dito sa amin. Ang kuwan natin ay bataan, ano? Maganda magbunga. Although maganda rin naman yung Legacy, kaso nga lang medyo mas malalaki kasi ang bunga nito. Wala namang problema kasi dito kung malalaki yung bunga. Basta pipino. <laughs> Ay nako, ayan ang ginawa natin, ano? Isang butas, isang buto lang ang ginamit natin kasi kumakapal tong Mega C. Tapos yung talong na Calix 2, boy pruning, ano, hindi tayo nagpalabas ng sanga dito sa ibaba. Flowering stage na, yan. Yung itsura. Ang taniman natin, medyo maiksi. Maliit lang tong taniman natin kaya rumble na. Nagiging rumble na yung tanim. <laughs> Ay. 2 buwan lang naman kasi. 2 buwan mahigit, na. Matatapos na tong pipino. Kaya siningit na natin dito para medyo marami tayong tanim. Part pa doon, balay dalawang lata ang itatanim natin ngayon. Sitaw, mahirap bang demolish. Ayan pa yung bunga ni sitaw kasi. Hayaan muna natin, ano. No, wala, nag-spray pandamo, tapos binungkal natin, tapos nagtanim na. 50 grams pumasok. Hanggang doon. No? Start na tayo magtanim October 21. Pampasko ba? <laughs> Ay, nako. Mas maganda na rin talong. Although medyo nangungulot kasi ang daming hoppers dito. Kasi mayroon tong sitaw natin. Kaya ang ganyan itsura. Flowering na. Wala pa nang lumalabas na bunga. No? No, para dun sa ating mga nagtatanong kung paano, ano yung buwan na pinakamagandang magtanim. Ayan, ngayon na. Start na, mga ka-farmers. Sakto to. Bagong taon at Pasko. Pasko at bagong taon yung pitasan. Namimitas na tayo dito. Huwag lang malubog sa baha uli. <laughs> Thank you.